Nabalitaan nyo na ba itong Unli Wings at Unli Samgy sa Bulacan na for only one ninety-nine to four ninety-nine eh matitikman nyo na yung kanilang imported meat at wings na mayroong total of forty-four flavors, kaya talaga naman binabalik-balikan sila dahil bukod nga sa quality yung mga meat at wings nila, eh napakaraming flavors na pagpipilian, kaya naman hindi nakakasawang balik-balikan. Isa nga sa talagang binibida ng resto na to ay yung kanilang Unli Wings na mayroong nineteen flavors kung saan dalawa sa mga flavors na gamit nila ay yung payaman sauce ng Team Payaman. Kaya kung sa lasa at sarap lang ang pag-uusapan, eh pwede mo silang itapat sa mga mamahaling unlimited wings. At kung fan ka naman nila Luffy, eh idagdag mo na to sa mga destination mo dahil inspired sa One Piece yung interior designs ng resto nila, kung saan merong malalaking wall murals ng mga paborito mong karakter ng nasabing anime. Ito nga pala ang On The Wings na matatagpuan sa Petron Road, Barangay Turo, Bocaue, Bulacan. Sa harap lang sila ng Villa Zaragoza Gate one at malapit lang sa Philippine Arena. Madali lang din naman sila hanapin dahil available sila sa Waze. I-search nyo lang yung pangalan ng resto nila na On The Wings Bocaue. Open nga pala sila dito araw-araw from twelve noon to eleven p m at meron silang malaking parking area kaya less hassle na sa mga magdadala ng sasakyan. Malaki din yung alfresco dining area nila na sa tansya ko eh kaya mag-accommodate ng at least seventy to eighty persons. Sa mga magda-dine in nga pala dito ay meron silang fifty percent discount sa mga senior citizen at sa mga kids na four feet below at libre naman kung three feet below. At kung birth month mo nga raw, eh libre kang kumain dito sa buong buwan basta magsama ka lang ng limang paying customers. At sa mismong araw ng birthday mo, eh libre ka na naman basta magsama ka lang ng dalawang paying customers. At kung mahilig ka talaga sa libre, eh i-like mo lang yung page nila na On The Wings dahil madalas sila man libre ng mga followers nila. Ito nga pala yung menu nila na may iba't ibang unli deals na merong unli one ninety-nine, unli two ninety-nine, unli three ninety-nine at unli four ninety-nine. At marami nga silang choices ng flavors na mayroong nineteen flavors sa wings, fourteen flavors sa meat at eleven naman sa Korean fried chicken. Marami din choices yung side dishes nila kagaya ng fish cake, kimchi, potato marbles, coleslaw, siomai at bean sprout. At mag-add ka nga lang ng fifty pesos, eh mae-enjoy mo na yung kanilang unli cheese na puro at walang halong kahit ano. Kaya naman isa daw to sa mga binabalik-balikan dito. Una nga sa nagustuhan ko dito ay yung quality ng meat na sineserve nila na ayon nga sa owner, eh imported lahat. Kaya naman hindi ka manghihinayang sa ibabayad mo dito. Masarap din yung mga side dishes nila dito at ang pinaka nag-stand out talaga sa akin eh yung kanilang bean sprout na talagang lasang-lasa mo yung sesame oil.
Itong toge yung pinaka naging personal favorite ko. Lasang-lasa yung sesame oil. Pero lahat naman ng side dish nila, eh masasabi ko masarap. Thank you po. Nakadalawang refill na tayo nung bean sprout nila. Sarap.
Panalo din nga pala yung chicken wings nila at pinaka nagustuhan ko yung payaman sauce at yung pesto flavor na first time ko na-encounter sa isang chicken wings. Kaya naman kung naghahanap ka ng mura at quality na Unli Wings at Unli Samgy, eh bisitahin nyo na sila dito sa On The Wings Bocaue. I-mention mo na rin yung kaibigan mo na mahilig sa unlimited. At ngayon nabalitaan nyo na, alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!